Hello YouTube. Gandang umaga, kain tayo. Yan oh. Oh, maya. Tingnan na lang ninyo yung mga presyo dyan oh. Oh, yan. Hmm, tawa ito. Diba? Pares overload. Tapos ka na, Brad? Hindi pa ako tapos ah. Tapos ka na kagad.
Bayad na ako. Trenta lang to. Trenta.
Hmm. Sarap. Maanghang pa. Hmm. Ito oh. Chicharon powder.
Wala nang chicharon na yan.
Sili. Hmm. Sili. Paminta. Hmm. Kung gusto mo naman lagyan ng, uh, ng pares mo, ito rin. Pwede rin.
Hindi isa talaga.
Hmm.
Oo.
Pwede rin to.
Vlog niya.
Hindi mo na
Peanut butter. <laughs>
Ito.
Hindi, vlogger.
Ilang plain yun?
Magiging apat nga.
Hmm.
Ah, di ba? Ikaw lang.
Ikaw eh.
Ano muna?
Ay, akin meron sa tatlong libre, tatlong plain.
Ikaw man
Kalamansi. Hmm, kalamansi.
twenty-four six baby.
Dami. Ang tawag dito ay matamis na kahoy. Hmm. Tandaan nyo ha, matamis na kahoy. Ang, ano nito? Ang tawag dito.
Ila, ila, ilatag mo na yung, ito, ito. Ito, oh. Ilatag mo. Ayan. Gawa mo na ng lima. Hmm. Lima, gawa mo na ng lima.
Hindi pa nga naka-update.
Init, ang sarap. Pag may forty ka, busog na busog ka na. Mm-hmm. Ayos. May bayad. Ito po bayad.
Sabi po,
Mm. No? Tapos inom tayo tubig.
Walang pansit.
Ay, Sabado today.
ito.
Oo nga pala, Sabado pala ngayon. Ano ngayon? Ano ngayon, mami?
Lumpia day.
Ano sabi niya, Sabado?
Sayang, sayang lamang yung aking pawis doon sa pares. Gawa ng electric pan, nawawala.
Ah.
Ano?
Sabi mo.
Salamat po. Kita mo?
Ay, hindi. Ano, Henny?
Nga, patalunin kasi mo muna.
Yan ang laban.
Tapos ano. Ako ay kalamansi, kala, kalamansi toyo lang.
Ganun lang ang labanan.
Init. Bro. Sarap naman yun.
Kaya ito isa.
Ayos.
Mami.
Diba?
Pawisan, no?
Hey, mami na ako.
Ang arte ng kasama ko, may sabaw pang natitira. Ang tragis ka. Ayusin mo yan. Hmm. Hmm. May pasabaw-sabaw ka pang nalalaman. Hmm.
Ano nakain? Tigas eh.
Ayan. Salamat po.
Salamat din, kuya.
Oh, dito, ang pangalan to, oh. Oh, yan. Oh, masarap. Busog na busog na naman si Alfredo Lacerna Vlog.